Kung pangarap mong maabot ang mga bituin, makinig ka, may nakaka-excite para sa'yo. Ang 2024 ay talagang kahanga-hangang taon para sa paggalugad sa kalawakan. Nasaksihan natin ang paglipad ng Artemis 2 mission na nagdala ng mga astronaut malapit sa buwan pagkatapos ng mahigit 50 taon. At sino ba naman ang makalimot sa James Webb Space Telescope? Nakakuha ito ng mga nakamamanghang larawan ng mga galaxy na bilyon-bilyong milya ang layo at hindi pa ito ang katapusan. Sinubukan ng SpaceX ang kanilang Starship rocket na may layuning magpadala ng tao sa Mars. At speaking of Mars, nakahanap ang Perseverance rover ng mas maraming ebidensya ng sinaunang buhay doon. Hindi rin nagpapahuli ang mga pribadong kumpanya. Malaki ang naiambag ng mga kumpanya tulad ng Blue Origin at Rocket Lab sa paggawa ng mga reusable rocket. Isipin mo, magbubook na lang tayo ng space trip tulad ng pag-book natin ng flight. Kaya, maging isa ka mang future astronaut o mahilig lang tumingala sa mga bituin, asahan mong napaka-espesyal ng taong 2024. Tumingala lang tayo sa kalangitan. Maraming sikreto at ganda pang naghihintay sa kalawakan.